Minsan talaga mapapaisip ka, paano kaya ang buhay kapag lahat ng gusto mo kaya mong bilhin? Isang araw nasa ibang bansa ka, tapos kinabukasan naman ay nasa isang napakalaking mansion ka na parang sa pelikula lang makikita. Iba rin ang level ng ganitong lifestyle, di ba? Pero teka lang, sino nga ba sa dalawang kilalang personalidad ang may mas marangyang pamumuhay? Si Small Laude ba na kilala sa kanyang masayahin at kwelang personality? O si Gretchen Barretto na tahimik pero laging present sa mundo ng alta sosyedad? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Titingnan natin ang negosyo, ari-arian at lifestyle ng dalawang ito para malaman natin kung sino nga ba talaga ang mas mayaman. Simulan muna natin kay Small Laude. Kung mahilig kang manood ng mga vlogs sa YouTube, siguradong nakita mo na siya. Energetic, laging nakaayos, at ang daming viewers ang naaaliw sa kanya dahil sa pagiging totoo niya. Kahit na sobrang yaman na niya, parang barkada mo lang kung umasta. Pero bago pa man siya sumikat online, mayaman na talaga si Small. Ang tunay niyang pangalan ay Marisa Laude, ipinanganak noong June seventeen, nineteen sixty-eight, kaya ngayong taon ay fifty-three years old na siya. Lumaki siya sa isang pamilyang negosyante. May garments export business sila, rice mill, at trading company kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit komportable na siya sa mundo ng negosyo. Isa sa mga kapatid ni Small ay si Alice Eduardo, na kilala bilang Woman of Steel. Isa siya sa mga big boss sa construction industry dito sa Pilipinas at malaki ang naging ambag niya sa paglago ng negosyo ng kanilang pamilya. Pero hindi lang pamilya niya ang mayaman kundi pati asawa niya ay isang kilalang negosyante rin. Si Small ay kasal kay Philip Laude, ang may-ari ng Candyman, isang kumpanyang gumagawa ng mga candy na kinalakhan ng marami sa atin. Alam mo yung White Rabbit? Pati Candy Mint at Diva? Oo, sa kanila yon. Bukod pa sa Candyman, may isa pa silang negosyo, ang Timson Trading, isang stock brokerage firm na kilalang kilala sa industriya. Miyembro ito ng Philippine Stock Exchange at si Philip mismo ang president. Si Small naman ang vice president at involved din ang ibang miyembro ng pamilya sa pagpapatakbo nito. Kumbaga, ang buong pamilya nila ay nasa negosyo. Pero ang mas nakakabilib, hindi lang negosyo ang meron sila. Pagdating sa tirahan, ibang level din ang lifestyle ni Small. Nakatira sila sa isang six-story mansion sa Green Hills, isa sa mga pinakamahal na lugar sa buong Pilipinas. Ayon sa mga eksperto sa real estate, umaabot sa three hundred thousand pesos per square meter ang lupa sa lugar na yan. Parang bahay na pang-artista pero mas social pa, may sariling elevator, eleganteng interior design at spacious na mga kwarto.
At hindi lang yan. Ang pamilya ni Small ay may sariling farm rin na kilala bilang Eduardo's Farm. Dito sila madalas mag-relax, mag-bonding, o mag-celebrate ng mga special occasion. Para kang nasa resort kapag andun ka. May malawak na taniman, mga hayop, at fresh air na hindi mo makikita sa lungsod. Sa totoo lang, kung assets lang ang pagbabasehan, solid na solid ang kayamanan ni Small Laude. May negosyo, may properties dito sa bansa, may farm, at may partner na successful din sa larangan ng business. Kung akala mo ay hanggang Green Hills at mga negosyo lang ang kayamanan ni Small Laude, teka lang dahil may isa pang property na mapapawaw ka talaga. Hindi na ito basta sa Pilipinas, kundi sa isa sa mga pinaka-exclusive na lugar sa buong mundo, ang Beverly Hills, California. Oh, may mansion ang pamilya ni Small sa Beverly Hills. At hindi lang basta bahay ito dahil isa itong napakalaking mansion na may eight thousand five hundred twenty-two square feet ang laki. Ang presyo? Aabot ng twelve million dollars o humigit kumulang eight hundred million pesos. Ang bumili nito ay ang ate ni Small na si Alice Eduardo, pero ginagamit din ito ng buong pamilya kapag nasa U S sila. Beverly Hills ang tahanan ng mga kilalang bilyonaryo tulad nina Elon Musk. Kaya makikita mo talaga kung anong level ang kinabibilangan ng pamilya nila. Hindi na lang pang-local ang yaman nila kundi pang-international na talaga. At kung ang bahay nila ay ganyan kabongga, siyempre hindi rin magpapahuli si Small sa mga personal niyang luho. Isa sa pinaka-highlight sa mga vlogs niya ay ang kanyang Hermes Himalayan Crocodile Bag na nagkakahalaga ng twenty-three million pesos. Ito ang tinuturing na pinakamahal na Hermes bag sa buong mundo. At kung may ganito kang bag, siguradong ibang level ka na sa fashion at luxury. Bukod pa riyan, may koleksyon din si Small ng mga mamahaling sasakyan at mga branded accessories. Pero kahit ganoon, nananatili siyang kwela at relatable sa kanyang mga viewers kaya naman ang dami pa ring sumusuporta sa kanya online. Pero siyempre, hindi lang si Small Laude ang may glamorosong buhay. Kilalanin naman natin ngayon ang isa pang reyna pagdating sa yaman, si Gretchen Barretto. Ang tunay niyang pangalan ay Gretchen Castelo Barretto. Ipinanganak noong March six, nineteen seventy at fifty-one years old na ngayon. Matagal na siyang kilala sa mundo ng showbiz, pero sa likod ng kamera, siya rin ay parte ng isang prominenteng pamilya, ang mga Barretto. Isama mo pa dyan ang pagiging partner niya ng isa sa pinakamakapangyarihang negosyante sa bansa. Ang longtime partner ni Gretchen ay si Tony Boy Cojuangco, isang kilalang bilyonaryo at dating chairman ng P L D T at involved din sa airline at media industries gaya ng AirAsia Philippines. Ibig sabihin, hindi lang artista si Gretchen dahil nasa gitna rin siya ng mundo ng malalaking negosyo.
Ang bahay nila? Wala sa Beverly Hills, pero nasa Forbes Park, ang pinaka-high-end na subdivision sa buong Pilipinas. Ang presyo ng mga bahay dito ay umaabot ng one billion pesos pataas. Ang mga nakatira dito ay kadalasang mga business tycoon, politiko at mga old money families. Ibang klase talaga ang dating kapag sinabing taga-Forbes ka. At kung akala mo sa bahay lang magtatapos ang lahat, abay meron ding private helicopter si Gretchen na tinatayang one million dollars ang halaga at sariling private jet na nasa two million dollars. Para sa kanya, ang traffic ay hindi problema dahil isang lipad lang ay andun na agad siya. Sa mga public events at social gatherings naman ay kadalasang suot ni Gretchen ang kanyang mga alahas mula sa Chopard, Cartier at Bulgari. Ayon sa ilang ulat, milyon-milyong piso ang halaga ng mga jewelry niya. Minsan pa nga may sarili siyang bodyguard na naka-assign lang para bantayan ang mga suot niyang alahas. At hindi lang siya elegante, mapagbigay din si Gretchen. Sa ilang social media posts at kwento ng mga kaibigan niya, makikita ang pagiging generous niya. Nagbibigay siya ng designer bags gaya ng Chanel at Louis Vuitton sa mga staff at kaibigan at minsan pati cash gifts pa. Ngayong nakita na natin ang lifestyle ng dalawa, mapapaisip ka talaga kung sino nga ba ang mas mayaman, si Small o si Gretchen. Kung pagbabasehan natin ang transparency, si Small Laude ang mas bukas sa kanyang kayamanan. Sa bawat vlog niya, makikita mo ang actual na presyo ng mga gamit niya. Mula mansion sa Green Hills hanggang Hermes bags, pati ang mansion nila sa Beverly Hills. Bukod pa sa negosyo ng asawa niya, may sarili rin siyang role bilang vice president sa isang stock brokerage firm. Kaya kung yaman ang sukatan na kayang idokumento at ipakita sa publiko, siya na siguro ang frontrunner. Pero hindi rin naman magpapahuli si Gretchen Barretto. Kasi kahit mas pribado siya, kitang-kita naman sa lifestyle niya na may access siya sa pinakamahal na luho gaya ng private jet, helicopter, bahay sa Forbes Park, at koneksyon sa malalaking kumpanya dahil sa kanyang partner na si Tony Boy Cojuangco. Kumbaga, hindi na kailangan ni Gretchen ipakita ang lahat na ito dahil sa klase ng buhay niya, ramdam mo na agad ang yaman niya. Ang tanong ngayon, alin ang mas big deal? Yung kita mong actual at nasusukat tulad ng kay Small? O yung understated luxury na tahimik pero panigurado gaya ng kay Gretchen? Iba-iba ang pamantayan ng mga tao pagdating sa yaman. May mas pinapahalagahan ang transparency at pagiging relatable, pero may iba rin na humahanga sa tahimik pero classy na lifestyle.
Pero sa huli, hindi lang naman ito tungkol sa kung sino ang mas maraming pera. Ang mahalaga, paano nila hinahawakan at pinapahalagahan ang yaman na meron sila. Kaya oras na para bumoto. Comment mo na kung saan ka. Hashtag Team Small ba na laging pasabog ang content at openness sa yaman? Or hashtag Team Gretchen na chill pero classy at powerful ang presence? I-share mo na rin ang video sa mga kaibigan mong mahilig sa kwentuhang social at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang content na kasing rich ng topic natin ngayon. Kita-kits ulit!